Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Okay, 28047, asa ka na nawat, kayo?
Gikan ni sa Bohol, Brother Chris, maayong hapon.
Okay, maayong hapon, Bohol.
Si ano si Jando ni, si Jando.
Ano may atong concern?
Si Jando ni, bro, Jando.
Ay, dyan.
Ah.
Maayong hapon.
Anang gitog
So, na, basin na kay gusto i-plug in dyan.
Oh, kanang kuan, kanang gitugunan ko ni Father Darwin Gitgano nga kuan daw kanang kato daw ang pagtando niya sa 24-26, nalimot siya nga naa siya schedule sa talk sa Santander. So miingon siya nako nga kontakon ka o nga kuan sini kanang ipahibalo nga sa first week of October na lang daw. Kung okay ra daw nimo. Unya kay
Sige, wala problema. Kira.
Oh, namay ni contact nako nga sa to Marjan, ingon sa padre nga
Oh, Marjan Alon, siya siya nagpahibalo na ko.
Ah, siya na pahibalo. Okay, sa at least kahibalo na siya.
Salamat sa pagpahibalo, Brother Jando.
Oo.
Sa girili mo nga message na absorb na sa Kalandrakas. Ako na siyang gi-announce atong Martes nga dili madayon tungod sa mga kapulian nga di malakayan. Kaya na-schedule si Brother Gitgano sa seminar sa usa ka lugar. Wala ko, nalimot lang ko kay pag <laughs> nalimot ko sa maong pangalan, Santander ka ito. Okay.
Okay.
Daghang salamat sa pagpahibalo, Brother Jando.
Okay. Pwede ba ko mangutana? Balik og pangutana.
Pwede gyapon.
Kanang nakadumdum ko tong debate namo ni kuan ba ni Jerry Laig sa Cagayan de Oro ba. Naigilitok si Jerry Laig nga ang gumbursa ko no moong gilutos kay nakabig daw sa Adventista. Tinuod tong giingon ni Jerry Laig adto, bro?
Wala kay nako to ma-absorb katong phrase, Brother Jando. So sorry tayo, dili lang ko mo-comment kay basi unyag na miss nako ang pagdungog. In fairness usab sa ila kay anang panahon na didto man ko sa Indonesia ba to? Kay sunod maguto Israel niya Indonesia dayon. Wala kay ko ka-focus adto. Inoon naalay mga clippings nga nangakita nako, mga bugto-bugto nga clippings kay dili man ko ka-focus og taas tag 1 hour, 2 hours, 3 hours nga magtan-aw gud. So diri ra ko makita nako clippings, pero dili lang ko mohatag og comment kay basi unyag masayop ko, no? Wala na ko makita ang kinatibuk-an gyud nga dula sa debate.
Okay, follow up kanang naa kay idea unsang tuiga nakasulod sa Pilipinas ang Seventh-day Adventist?
Naa ko'y ideya kanus-a misulod ang Seventh-day Adventist.
Unsang o unsang o unsang tuiga?
Okay. Ang pagtulun-an sa Seventh-day Adventist pa gyud sa gitawag nato og 1905. Kay ang official nga record nga nakasulod officially, no? Dili nang kay na may nauna usahay ang mensahe, maulahi ang gitawag nato official. Just like for example Pilipinas, naulahi ang ngalan pero naa nay Pilipinas daan. So sa Pilipinas nakasulod na ang mensahe sa pagtulunan sa Biblia, pero officially 1905, officially 1905, very gentle.
Kaya nga ako naibalaan man gud kay 1872 namatay tong Gomburza niya nganong ningon si Jerry Laeg og kanang nakonverte sa Adventista pero di man ka mohatag comment.
No comment ko ana kay wala man gyud ko kakita sa kinatibuk-an gud.
Oo.
Oo. No comment ko ana.
Okay, so mobalhin na lang og laing pangutana, no. Kaning kuan ba? Kanang bitong gitudlo bitaw sa Seventh-day Adventist bitaw nga kanang tulo ka sungay nga gibuntog sa Little Horn. Tinuod ba na madungog nako sa ilahang nga kana kuno ang Heruli, Vandals ug Ostrogoths?
Sa asa na nila gilito?
During sa debate namo, for example, ato lito atong kuan katong debate namo ni kuan ni Brice Balansag ug ni kanang Edwel Hortaleza, ilan ang isulti nga kana kunong tulo ka sungay nga gibuntog sa Little Horn sa Daniel 7:24, ang kahulugan kuno ana mao daw na ang Vandals, Ostrogoths ug Heruli. So ako man gipangutana si Sarmiano ana, di man motubag si Sarmiano. So aron ako mangutana nimo kung kanang ilang gisulti ba nga Ostrogoths, Vandals o Heruli, official ninyo na nga panudlo nga mao gyud kahulugan sa tulo ka sungay nga gibuntog sa Little Horn?
Kung ang imong pangutana mahitungod sa ilang pagpasabot, labi na sa mga diskusyon, dili lang ko mohatag og comment kay although ang imong pangutana is valid man, pero adunay possibility nga ang imong next question mahimong unfair sa nag-debate ni ana. Kay wala man gud ko kapaminaw. Kay careful man ko kay basig ang imong next question mo violate sa ilang discussion niya ng panahon na, of which unfair sad kung wala ko nakapaminaw. Except kung nakapaminaw ko, safe ko matubag ana, Brother Jando. Pero kung wala ko paminaw sa discussion, dili na lang ko mohatag og gidiyan.
Okay, so kung mao man gali na mo na lang ko si Muha. Para sa Muha, Brother Chris, unsa may kahulugan ng tulo ka sungay nga gibuntog sa Little Horn?
Okay? Actually, Brother Nelio, taas kaayo ang explanation ana. Nya dili lang ko gusto ihangna ko ang publiko sa mao nga pag-declare kay unfair man sab sa ako nga bahin nga dili nako na siya mapresentdaan ay habang declaration. Kay in every declaration kinahanglan adunay pagpasabot. Kung akong i-declare nga wa na ko mapasabot, it is a betrayal alang sa uban kay lain-lain magud status o level sa pagsabot ang mga audience karon, especially naka-public. Gawas kung nagkitaranduhan nag-istorya, pwede na ko na kay taas-taas man sa imong nabaw-an, nagtuon man sad ka, so dili lisod ang pagpasabot sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Kaso kay multiple man nga mga tao karon, lain-lain og intelligent, lain-lain og pagsabot, so gi-avoid nako nga kung musulti ko, mo-declare ko nga di hindi nako mapasabot daan, ako nang gi-avoid kay basi inyag ma-misunderstood ko o niya mo sangko na hinuon sa samot na kalibog. Anyway, kana siya nga mga pagtulunan ang ginalantaw magod ang official view na gitawag nato og ang Seventh-day Adventist, amo na siyang ginutuboy kanang 28 fundamental beliefs. Kay sometimes, Brother Jando, naay mga interpretation ana, and I would like to admit nga naay mga interpretation diha sa Daniel, even sa Revelation, nga originally dili gikan sa Seventh-day Adventist. Gibarod lang sa Seventh-day Adventist. Okay? So mao na siya nga mga ideya na careful ko og answer niya na, especially kung maghisgot na og comparative kay imo man kung gi-premise nga ang ako mga kauban nagwali ani, ako mga kauban nagwali ni ana. So nahimo nako karon nga defensive kayo nga basin ang akong pagsulti ni ana mabalik dito sa pikas nga wala ra ba ko sa panahon sa discussion. So mao na ang akong tubag, Brother Jando.
Okay, so dari na lang ko sa kuan na Daniel 7:24.
Okay ra?
Related man gyapon na kay mo gipangutana na.
Oh, <laughs> paano ko ni kay ang
<laughs> So 24 25 kay before sa imo, Brother John Doe, nay nanawag sa ko. Ang Daniel City 25, I don't know kasi imo tong kauban kay nagkasunod man gid mo. Sa iyang pagpanawag, ako namang gisugdan og balibad sa pagtubag ana kay akong maulagi ang discussion na is very long. Unya sa akong gisulti ganina sa unahan nga dili ko gusto mahang ang naglain mga tao kay lain-lain mag level of intelligence good. So aron to be fair, kinahanglan mo discuss di ko og taas-taas niya na ay haday ko mo declare nga kinsa na ang Daniel City 24 or sa 25. In fairness, kay nga naman lisod man kay mo declare ko dire dito nga dili nako mapasabot daan kay okay ra unta kung kita ra duha kay pwede na ko mosulti sa imuha. Lain-lain mo og level of intelligence ang atong mga audience karon nya di ko gusto nga mahang kay kining imong pangutana ug akong tubag dili man lang ni makabenepisyo sa imo lang, dapat lang makabenepisyo sa publiko. So mo na nga atong gisulti sa imo, Brother Janto.
Okay. Kaning kuan, kaning sa Daniel 7:8 ba nga Little Horn, ang may gisgutan diri gyud nga Little Horn. Ako nagklarohan ko mo ba ning gipasabot sa Daniel 7:24 nga nimo?
Murag kaputol-putol imong kuan.
Ha?
Klaro.
Putol putol?
Okay ba? I-check sa ko ng imong kuan, Brother Jando. I don't know kay sa speaker naman ko gabasi. Sa speaker ka na may speaker gatubang pero mo dili kay nako maklaro ang imong punto magputol-putol ba.
Oo.
Dili na gwapo to.
Nagpundo raman ko dire.
Aga dindog na kadiya. Sige, sulayan ako, sulayan ako paminaw.
Oo.
Ikuan ko na just ito sa dalang kinamo.
Kaning ko kaning sa Daniel 7:8 nagisgot ni about sa Little Horn kay na may giingon diri nga kuan sa ilang taliwala miturok ang usa ka gamayng sungay sa King James Little Horn man ni siya. Mao ba ni siya ang gipasabot diri nga sa Daniel 7:24 sa diyang gihubad ni siya? Mo ra ba ni kahulugan nga ang Little Horn sa Daniel 7:8 mo ning giingon sa 7:24 nga kuan mutungha ang lain pang mutungha sunod kanila? Mao ba ni siya o dili?
Mao gyapon na part gyapon na sa City 25 nga akong giingon sa imo nga taas kayo ang pagpasabot. Kaya actually ani Brother Jando, kining Daniel City, Daniel 8, bisan pa man sa Daniel 2, may kuan siya, may connection ni siya. May ngon sa dito sa Revelation 12:13. Kaya kung gikaingon taas kayong explanation ni ani Brother Jando. So dili lang ko gusto ialang-alang nako. Anyway, wala man ni sa among 28 fundamental beliefs. Pero teaching gyapon ni sama gyapon sa Catholic, ang word nga limbo ginatudlo sa mga Katoliko, pero wala na siya sa Catechism of Catholic Church. So, mo na nga ang Magtudlo ang Roman Catholic officially katong naa sa Catechism of Catholic Church. Bisag wala man diya, bisag nagitudlo sa uban ang limbo, pero di wala siya sa Catechism of Catholic Church. Sa samang paagi, ang amo is 28 fundamental beliefs. Unya dili ko amping ko, Brother Jando, kay siyempre usa man mo og poder ni Brother Gano. It might be ga build up mo karon og premise. Unya panahon sa real nga discussion inyong i-insert dito, unya inyong ikot ang akong tubag karon. So gaamping ko. Gawas kung nahuman na ang among discussion ni Brother Gitgano. Ingana ko ka-defensive. It might be nga ga-build up ka karon og arguments. Panahon na sa among pagtagbo, ibalik na ninyo.
Wala ko ga-build up, Brad.
So, sorry na kay Brother Jando ha, kay ingana ko ka-defensive kay naka-experience ko ana ato una. Ga-build up daan ang sakop og arguments sa panahon nga nag-discuss nami, iya daning gikutlo ang akong mga gipanglitok kaniadto sa panahon sa among discussion. Okay ra ang taog, tingali dili mo kauban ni Brother Gitgano. Mismo ba gani ganina sa dili man tingali mo kauban nato tong nangutana sa Daniel City 25, but then very defensive ko kay namo ko kami nga discussion.
Kana bang may tungod sa Little Horn? Gisgutan ba na sa inyo ang fundamental belief nga inyong italakayan ni Father Darwin karong malabot nga October first week? Naapil ba na sa inyo ang fundamental belief?
Naay possible. Mabadiskusan na mo na. Mo na nga dili ko defensive ko sa akong mga tubag karon kay kauban man gud mo sa team. So it might be ga build up ka karon og arguments, panahon nga magtabo mi, mabalik na day na siya.
So balik ani na lang. Okay lang ba nimo nga palabyon lang sa nako inyong dialogo? Hindi ko man sa inyong dialogo.
Pwede, pwede.
Oh, hindi ko man sa inyong dialogo.
Pero sa akong gikaingon, limited gyapon siya. It is because sa akong gingon, ang audience is lain-lain og level of intelligence. Dili ko gusto nga mahang ang uban kay ang sa imo pagpangutana, let us remember, public man gud niya. Unya lain-lain og level of intelligence. Ang amo magud nga estilo sa amo pagpasabot, Brother Jando, I don't sa inyo, amo pa man kung ipasabot ay hala mo i-declare. Once mo declare na gani ni, meaning to say napasabot na na siya daan. So for example, Sabado, adlaw pagpahulay, declare naman na sukad pa kaniadto. So amo na siyang i-declare sa walay portakaha. Pero kanang mga Daniel City 8, seldom lagi kay na sa maisgutan. Ang gahisgot gani ana ang among mga preachers. Pero sa mga question and answers wala ko ba open ana sa katagi kaniadto kay dili ko gusto ma-misunderstood ko sa akong audience kay lain-lain man og level of intelligence.
Okay, so buot pasabot kanang dili ko pwede makapangutana mahitungod ani.
Pwede makapangutana kung naa ka sa mga seminars namo nga mapasabot namo daan kay kini magong especially aning Daniel 7:25 o uban pa mga gagmay nga sungay, dili man niya para sa pareha sa ubang mga topiko nga pwede ra nimo kwaon pagpasabot sulod sa tunga sa oras. Pero lahi ning Daniel City kay may kalabutan is Daniel 8, mo-connect pa gyud ni sa Revelation chapter 12, mo-connect pa gyud sa Revelation chapter 13. Ano siya, brother Nagam?
O so buot lagi pasabot lagi nga dili ko pwede makapangutana about sa mga prophecy nga kung madungog gikan sa inyong mga kauban kay naka sa defensive mode.
Sunod na siya.
Okay, so
Pwede ay kami nga discussion.
Pwede ba nga kuan na mag-set kag schedule?
Nakakuha na dito hint karon, Brother Jando, nga dunay possibility mo na inyong ipangutana sa ako. Ako na nga, samot ako ka-defensive siguro.
Actually, brother, balo man yung ginawa ni. Wala man gyud may nagkuan ni Padre Darwin ana kay nga naman pagbiya na ko sa inyong sabot hantod karon wa ko kabalik sa kumbento. Wala may istorya may tungod ana kung balo gali kung nagready ba siya, wa ko idea na. Kay wala man may istorya ni Padre abot anang butanga. Ay ingon lang niya, ingnon ka nga i-move sa first week of October. So wala may ingon ani nga nagsabot mi ani, wala. No, na live man gyud ni, wala may ingon nagsabot mi. So, mo ingon bitaw ko nga okay ra bag palabyon lang sa nako ang inyong dialogo paghuman ako na ipangutana kung okay ra.
Okay ra man, pero limited siya. It is because akong gikaingon, daghang mga audience karon, laylay ang level of intelligence, basi unya dili nila makatch up kay kana magod nga mga subject, Brother Jando, mag-teachers naman ko diri sa broadcast diri pero wa gyud ko ka-discuss ana. It is because kana siya nga topiko taas kay na sa i-discuss. Oh, dili lamang Daniel City 8, may sutang Pinayag 12, 13, unya ato lang kwaon sa pagpasabot diri. Unfair man sad sa amo nga dili namo mapasabot aya namo i-identify. Especially that is very sensitive nga ang tubag makasakit sa audience o dili ko komportable nga mo declare ko masakit ang audience nga dili sa sila mapasabot ahead. Mabitaw sa logic na ay first premise, second premise, ay ang conclusion. Lisod kay ko musulti conclusion nga wala ko ka first premise, second premise. Sa latod nga pagkasulti, ang Daniel 7:25 nga nagtudlo sa gamayng sungay, malakbitan ng Daniel 8, malakbitan ng Pinayag 12, malakbitan ng Pinayag 13. Lisod kayo mohatag ko sa akong tubag conclusion karon nga wala pa ko sa argument sa first premise ug second premise. Ayaw pasabtan ta na nimo, Brother John.
Balik pwede ba nga kuan, nabi posibilidad nga nay schedule nga mahisgutan nimo ni siya aron ug mahisgutan na nimo pwede na ko mangutana?
Pwede na siya maisgutan pero wala pa ko'y program ana, Brother Jando. Kaya akong program diri is question and answer magod. Kana magod siya nga punto dito magod na maisgutan sa mga seminars. Wala na kayo na nato ginadiscuss sa question and answer. Kaya kan question and answer meaning to say nakabalo na sila sa doktrina, mo clarify na lang. Kana magod daghan ang wa makabalo ana nga doktrina sa gitawag nato og Little Horn, meaning to say ang pangutana it is not to clarify. So ang ginabuhat namo mao ni ipasabot una aya nimo dawat og mga Christian, especially nga kini taas kaayo hisgatan Daniel City, Daniel Otsa.
Okay, so last question na lang.
Yes, salamat.
Iniguban sa inyong dialogo ni Father Darwin, okay lang ba si mo nga kada live nimo musulod kog mangutana?
Pwede ka makapangutana subong ko question and answer sa mga common nga mga na-discuss na buhian namo ni social media. Pero kanang mga ingana nga Little Horn, usbong ko, Daniel City, Daniel 8, Pineda 2, Daniel 3, dili man gud nato na makuha og 30 minutes magpasabot. Usbong ko, in line of level of intelligence, di sa di gusto nga ma-misinterpret sa among audience. Kawas kung kita ra ka mag-istorya kita duha, kay pwede na ko na idiretso prangka. Kaso magod kini akong program dili na lang ni para sa usa ka tawo, para magod sa tanan. O dili ko gusto mahang. O di sa ko gusto nga na may masakit kay naa bay mga deklarasyon diha nga makasakit sa ubang relihiyon. Ya, di ko gusto makasakit sa ubang relihiyon. Dili lamang ka ito ang first time nangutana ana Brother John Do, pangutana na sa mga last year, 2 years ba, kana gyapon nga pangutana. Same gyapon ang akong gi-explain sa ila, dili ko gusto makasakit. It is because taas-taas ang pagpasabot niya na. Ayaw masabtan na nato, Brother John Do.
Kasi daghang salamat nimo Brother Chris. Okay lang ba nimo nga sunod Martes sa hapon mobalik mo kog mangutana?
Okay ra ba unsa?
Okay ra ba nimo nga sunod karong malabot nga Martes inig live na pod nimo mo kuan ko mobalik og mangutana, okay ra ba nimo na?
Gihapon, pero kung ibalik ra gihapon nimo ang imong pangutana, mao ra gyapon akong tubag.
Lahi na pod, lahi. Okay ra nimo?
Basta okay. Okay ra, Brother Jando.
Okay, daghang salamat. Daghang salamat.
Salamat kay Brother Jando. God bless. Thank you so much.
Okay.
Regards ni Father, ni Brother Gitgano.
Okay, thank you, thank you.
Okay, thank you so much. Okay, mao to si Brother Jando, no.
Okay, mo to ka no, likay naglikay si kuan si Brother Chris Vacalares sa pagtubag adto. So, buot pasabot, na possibility nga lain-lain sila og tubag, lahi ka Edwell, lahi ka Brese, lahi pud diha ha. Lahi pud ka Jerry Laig. Kay definitely lahi jud ka Jerry Laig. Iningon man siya nga dili kuno to ang Little Horn, no? Iya mo jud gina nga supak ko nga mo nang Little Horn. So may mong moto inungdan nga naglikay si ano si Vacalares. Okay, so mora to, diro ko to. Sunod Martes tawagan ako siya balik para sa kuan sa maong pagtawag. Eh sa mga Tagalog diyan, Tagalogin ko naman. Okay na si Brother Chris Vacalares na magaganap ang kanilang talakayan, dialogo ni Father Darwin ngayong darating na first week of October. So okay naman siya. Wala namang problema doon, sabi niya. And then, mag-adjust daw si Brother Chris Vacalares. And then, yung tanong ko is about, una, about sa Gomburza. Kasi sabi kasi ni Jerry Laig kasi, kaya daw na-converter yung ano, yung Gomburza, kaya daw pinersecute yung Gomburza, Padre Gomez, Burgos at Zamora, dahil daw sila ay na-convert sa Adventista. Eh naalala ko, ang sabi ni ano ni Brother Chris Vacalares, 1905 nakasulod sa Pilipinas o nakapasok sa Pilipinas ang Adventist. Eh namatay yung mga Gomburza 1872. No? Nasa 1872 namatay yung mga Gomburza, yung tatlong paring martir. Pero nakapagtataka kung saan kinuha ni Jerry Laig yung kanyang paliwanag na kaya daw sila na pinersecute kasi no converter sa Adventista. Ayaw sagutin ni ano ni Brother Chris kasi unfair daw sa side ni ano ni Jerry Laig. Sabihin may possibility na ang sagot niya ay salungat sa tindig ni Jerry Laig. Yon. And then tungkol naman doon sa Daniel 7:25, 24, ayaw sumagot ni Brother Chris kasi nasa defense mode daw siya na baka daw mahang, hindi niya maipaliwanag ng mabuti. Baka daw mahang kasi mahaba yan na usapin. Kaya ayaw na niya sagutin. Hindi ako naniniwala doon, madali lang sa kanya sagutin yun eh.
Sabihin na niya. Kasi meron silang paliwanag dyan. Actually, yung kanilang paliwanag, nasa aklat nga nila yan, no? Oh, nasa mga babasahin nila yan. Nasa kanilang mga seminars. Tapos siya, ayaw niya sagutin. Well. Hindi tayo magtataka kung ganon. Kaya mga Seventh-day Adventist, no? Dati, ang ano nila, ang angas nila dati, sinasabi nila na ang Katoliko daw, hindi daw makapagtanong sa Daniel 7. Ngayong narito na ako, saan naman yung ayaw sumagot? Okay. So siguro, isa sa ating tatanong sa kanila naman, sa bababalik natin, yung patungkol naman sa 2,300 days. Yan ay kung papayag naman si Brother Chris, nasasagutin niya. Okay, hanggang dito na lamang and bye-bye.
At yan po ang ating tampok ngayon sa Straight to the Point, kung saan sa loob lang ng ilang minuto, naging matibay ang pananampalataya ninyo. Maraming salamat po. Straight to the Point. Straight to the Point.